Onom di bulan dakan hinaluhalud, tapos ibagam man adiak pinhod, makahakkit hinayan inat mu, kayak naiya na tilod. Sayang no haon kumay pinilim ya kada linggo mun hidata manok. Ngem hidiye lang, Monday inggana Sabado ya, mangan ta hi gattuk. <laughs> Ngem bokon hidiye importante. Adiak man mayaman ngem haon met ya madiskarte. Adi paat hidiyan pinhod mun lalaki an ugay na inila mun luto hi uggut di sayote. Om, hidiyan lalakin pinhod mu ya mayat talaga ang kaniyang apil. Adi paat pubon dita ang kay babanong di hubil. Ngem, wade ngem na talaga. Te naabakak man pagdating sa anga, mahmahluwak met ngem hiyana. Uya oy, kaya da ka payan pinhodon hanggang ikay main-ina. At sayang talaga, kung haon ang iyong pinili, no mun-ahawa tamo awagan da ka mamsi. Tapos siyempre haon hi papsi. Oya tapno makumpleto, mangiphod ta hi anaksi. Dakko-dakko ran anaksi. Mga 20. Kayam ba? Huwag kang mag-alala, ako ang bahala. Magya pinamaag ta kasa-kasaon inibdok o tanangamong hina. Sabi nga ni Lord, "Go ye and multiply." Kaya ating ag-aggan inggana daan ay tumnongan tun indat maknongan. Ika nga nila, mas marami, mas masaya. Ta no ket wade pangayan takon kay taku hiya-hiya, mababurog na kakalata. O di nakaragsak taku an pamilya. Hidiye kayak an idat kin he-a. Oya abu, adik mo taga-tagan hi happy-happy te inibo ya kalom ya kayak makatutut an baket. Basta hidiye lang di pinhod kun ibaga. O mongol di pihuna ya nagwapo pay hiyana adi paat kinaon an huki pay lang ya kay lalaya o ya kay tipan pay di banga tun anga. Ngem kaya da kan idatan hi mayat ya naragsak nga biyag ken pamilya. Ngem wada na hi alat ta, ikaw na ang bahala, basta pinapaalalahanan na lang kita. Paalam, Maria.